Magandang gabi sa ating mga kababayan. Kumusta po kayo? Brown out dito sa bayan ng Buenavista. Sa buong probinsya ba, baga po ay brown out. Dahil dito bago mag-alas 6:30 ay nawala ng supply ng kuryente dito sa bayan ng Buenavista. Ito ang kabayanan ng Buenavista, poblasyon ng Buenavista. Kumusta po sa inyo? Ah, meron na. Buti ka ilaw laang. Dito po sa Banokbok ay brown out. Brown out din po sa Gasan, sa Malusak. Brown out din sa Buyabod, Santa Cruz. Bahigasan, brown out din. Oh, so brown out. Buong Marinduque in short. Mabilis lang nating maalaman kapag buong Marinduque brown out kapag nag-comment yung ating mga kababayan. So brown out dito. Oops, dito daw kita. Ikot kita. Pakita ko yung M. Lhuillier, madilim. Yan. Brown out dito sa Malibago. Brown out din sa Boac. Meron na Lods. Saan yan? Saan meron? Dini din sa Torrijos brown out. Saan meron? Buti pa sa inyo meron na sa amin. Dito sa Boac. Oh, buti pa sa Boac meron na ah. Eh, dito sa Buenavista wala pa po. Oh, eh kasagsagan ng programa ni Governor kanina, yung press Be With You, ay nag-brown out. Santa Cruz din, wala. May kuryente na din sa Boac. Aba, maigi ang mga taga-Boac, ano, mabilis magkakuryente. Dito sa Buenavista wala pa. Mamaya-maya pa kami siguro, mga huli. Huli kami din sa Buenavista. Okay, din sa Torrijos. Meron na, buti pa, Maymay. Saan ka? Sa Boac, sa Boac ka Maymay? Dito sa Buenavista wala pa. Sa may Boac meron na. <laughs> Sa Marelco daw. Ah, sa Marelco ay meron daw. Ah, bulaan ka wari. Saglit lang na ang saglit lang naawala sa Boac. Marlex Ogaire. Wala pa sa Santa Cruz. Oh, wala pa sa Santa Cruz. Wala pa rin sa Torrijos. Wala pa rin sa dito sa Buenavista, wala pa rin.
Yon, meron na. Wala pa, wala pa, wala pa. Wala po din sa Tigwi. Huli kita. Huli ang mga taga Torrijos at saka mga taga Buenavista. Una, meron na daw sa Buwak. Saglit laang daw. Wala kami dito sa Santa Cruz. Dini sa Gasan ay walay. Sabi ni, ay, DJ San, wala din dyan. Sa Batangas ay may kuryente na. Hoy! Marinduque laang. Ito'y makaurira. Okay. Magapuwa, wala pa rin. Oh, so, maliban sa Buwak, lahat ng bayan walang kuryente. Oh, yung nagasabi na ano, yung daw mga direktor, <laughs> may kuryente, wala po kasi bahay yan ng direktor, oh. <laughs> Si Director Lontok, oh, wala din siyang kuryente. So, ibig sabihin, hindi sila exempted. Opo. Meron saan yan? Meron yan. Salamat na lang sa solar. Oo, meron dito naka-solar. Ayan, ang mga naka-solar yung ano dito. Yan. Meron na po dito sa Poras. Kailaw laang, sabi ni Norman Magyaya Regis. Sabi ni Elena Reynoso sa Torrijos ay wala pa. Dito sa M. Lhuillier Express, Buenavista Branch, wala pa. Ano daw? Ano sabi? Sa Buwangan ay wala daw. Yanong banas na naman ito. Dini sa Dolores, sa Santa Cruz ay wala po. Hilaw na naman ang sinaing. <laughs> Medyo okay lang yun, hilaw. At yan ay mapaparaanan. Pag nagkakuryente, pwede pa. Mahirap kapag natuok ang sinaing. Ano? Pakain ka ng tutong. Sa Gasan po ba ay meron na? Hi, Letty Ribamonte. Santa Cruz, wala pong internet. <laughs> Wala ang aning kuryente. Ay, gahanap ka ng internet. Yan, itong si Kabayan na yun. Dito sa Batangas ay meron. Meron na po sa Sumangga, kailaw laang. Huli dini sa ano, sa Buenavista at Torrijos. Usually laging nahuhuli sa Buenavista Torrijos. Dito sa Rizal walang brown out. May pa dyan. Dito po sa Torrijos Poblacion wala pa, sabi ni Raydon Mauricio Elegado. Curly Lebron, wala pa rin daw sa Gasan. Okay. So, yan, sa M. Lhuillier Express, Buenavista Branch. Anong pulahil na naman ito? Yan. Ito, kabayanan ng Buenavista. Special shoutout pala sa mayor dito. Nakausap natin kahapon, si Mayor Siena. Bagong mayor, batang-bata. Napakagwapo. Pa-shoutout naman kay Macmac Nimer, sabi ni John Angeles Nimer. Aturan Santa Cruz, wala pa rin. Ay, nako, wag kita, mamaya, maya-maya pa kita mag-expect kabayan.
Wala pa rin. May ginalat, may solar dito, oh. Wala pa rin po sa Gasan. Wala pa po din eh, sabi ni John Drexel Sadi Mejia. Saan ka? Using generator. Ah, mayaman si kabayan, no? Naka-generator. Leti Ribamonte. Kabuhay laan po ng kuryente din sa Tabigi. Maigi pa dyan. Magamit na lang kita ng banuot at ng walang aalalahanin sa bayarin. Ano? Wala po din sa Tawiran, Santa Cruz, Edna Pisara. Yan, so, Clive. Pa rin kita. Okay. So, ayan, at least naalaman natin. Mabilis laang ang pagkawala ng supply ng kuryente sa Boac. Pero dito sa Buenavista, Torrijos, Santa Cruz, Gasan, ay wala pa rin supply ng kuryente sa mga oras na ito. Bago mag alas 6:30 nang mawalan ho ng supply ng kuryente dito naman sa bayan ng Buenavista, Marinduque. Marife Martin, hello! Roland Palomares, buti pa sa Tanza meron na. Jelly Hisuli Nazareno, hello! Si ano to? Banal? Banal? Estrelita Lotilia, Butansapa, wala pang ilaw. Angelina Iturralde Regencia, o Regencia, sa Santa Cruz ay wala pa rin. Mayra de los Santos, Villavicencio, pa-shoutout na lang po, pabati sa mga taga-Escolta. Hi, Tito Bingbong Bautista, Tam. Pa-shoutout naman from Bulacan. Kumusta po dyan sa Bulacan? Tito Bong, I miss you. See you soon. Raydon Mauricio. Oo, wala. Kasi, alam niyo po, hindi exempted ang mga direktor ng Marelco. Dahil ito, <laughs> bahay ni Colonel Lontok, isa sa mga direktor ng Marelco. Wala siyang ano, siguro naka-solar lang dun sa harap. Yan, wala silang kuryente din, no? Ayan. <laughs> Yan ang kanyang building. Pero sa may Palawan, meron silang ano doon, meron silang generator siguro. Pa-shoutout po sa Marelco, pakiayos. <laughs> Alright, pansamantala kita magpapaalam mga kababayan. God bless everyone. Until magkakuryente. Daan ka daw dito kay Ladote. <laughs> Hi! Hi, Kuya Nonong! Leiko! Nanonood si Kuya Nonong. <laughs> Hello, Kuya Nonong. And of course, kay Ate Dot. I love you both. And of course, kay Gob. See you very soon. Madaan ba ako dyan? <laughs> Alam ko, nag-ano ka kahapon, nag-live. So, hindi mo ako inimbitahan sa live mo. Napakadaya ni Ate Dot. Salamat sa imbitasyon, Kuya Nonong. Will kabayan. Oy, si JM. Nandito ako sa Buenavista. Nandito ako. Nasaan ka, JM? Magkausap kami. Yes. Also, nag-invite ata ng dinner si Ate Dot. Ha? Mukhang may masarap na Niluto si Ate Dot sa Lumang Bahay sa Tres. Yan po. Lumang Bahay sa Tres. Dyan ang home of Choco Brandy Cake. Napakasarap talaga. The best ang Choco Brandy Cake dyan sa Lumang Bahay sa Tres. Right. Same po, madilim ang paligid, sabi ni Lucy Manaog. Alright. Ako ay pansamantala ng magpapaalam mga kapamilya, mga kababayan. See you in our next live vlog. Yan ang dilim. Okay? Yan. Nasaan ka, JM? Yan. Yung iba may solar, yung iba may generator, yung mga establishment dito. Ang buti na lang ang ganda ng kapaligiran. Peggy naman makamadaya itong si Kyle Joshua. Nagpang-inggit pa dahil sa buwak daw ay meron na. Sabi, kawawa naman kayo. Okay na po, may power na. Saan yan? Pas Marte malapit. Saan yan? Saan dyan? Eh dito ay sa Buenavista wala pa. Okay? See you guys! God bless! Nandito ako sa may M. Lhuillier Express, Buenavista Branch. Yan. Bye-bye guys. Ang dilim. Bye-bye. Oo. Oh, sa Mogpog daw. Oh, eh brown out pa rin. Yan ang init din sa Sihi. Minerva Marquez. Claire Nicole Soto Rojo. Torrijos, wala pa rin. Alright, God bless. Ang dami nanonood. Ingat po kayo mga palagi mga kababayan ha. Tuloy-tuloy pa rin. Minsan eh sa umaga nalakas ang ulan. Kaya magdala kayo palagi ng anumang pananggalang sa ulan kapag kayo po ay malabas ng inyong mga tahanan. Alright. Mayaman naman ni Adelaida, mayroon silang solar. Ikaw na ang mayaman. Bye-bye.